O eto, para sa mga baguhang nagmumotor. Panoorin nyo to kung paano tayo magpalit ng repair kit ng master brake o brake master ng isang motor. Tulad nitong nakikita nyo, ito ay pang Mio i 125.
Tinanggal na natin. Ayan. Ito yung papalitan natin. Ito naman yung ating ipapalit. O ayan, isang set. Ayan. Okay, nalinis na natin to ng cotton buds. Pati itong sa loob, ayan, malinis na, oh. Parang bago na uli. Set up na natin.
One.
Dalawa yan. Ito, malaki, maluwang. Ito, maliit. Dito tayo magsasalpak nito. Hindi natin sasalpak. Yun. Gagayahin lang natin yung dati. Ano? Yung dati. Oh. Ano na? Laspag na. Ito yung bago. Okay. Pak natin sa brake master. Yan.
Tapos, susunod natin yung washer. Ayan. Pagkatapos ng washer, saka na yung lock. Ayan, yung lock naman yan. Yung itim na yan. Kaso, mahirap ikabit yung lock na yan. Kaya dapat may diskarte ka katulad nito. O kaya may tagahawak ka. Kasi mahirap ibalik yung lock na yan.
Yun.
Matigas. Ayan, oh.
Lock na. Ayun. Hirap. Hirap magbalik ng lock. Oh, ginamitan ko na ng ano, pinagbabawal na teknik. <laughs> Para maipit lang siya. Oh. Okay.
Tiyagaan lang talaga ang paglalagay ng lock ng ganito. Kasi medyo mahirap talaga.